So yun nga guys, no, welcome back to my YouTube channel. So this is Kuya Barbero again, mga amigo, mga amiga, napakadilim na. Halos di ko na nga makita yung daan sa gabing ito ay mag-aalas 9 na po mga amigo, mga amiga. Pero mag-a-adventure pa rin tayo sa kadilimang ito mga amigo, mga amiga. Siyempre, gaya ng sinabi ko, ang ating vlog ay adventure, kaya hanap tayo ng pwedeng makita ngayong gabi. Ano nga bang mga makikita ngayong gabi? O, sige, hanapin natin. So maghanap tayo ng mga kakaiba ngayong gabi. Eh, o hindi naman kakaiba na kung ano-ano. Yung mga hindi lang nakikita sa gabi, yung hahanapin natin. So sana makahanap tayo ng mga kakaibang ito. So samahan nyo ako sa adventure ngayong gabi, oh. So ito, meron na agad tayong nakita kahit gabing-gabi na, oh, guys, oh. Saan ka pupunta? Gabi na.
Wala po, pinuntahan ko dito, Word.
Matuklaw ka ng cobra. Ha?
Pinuntahan lang po kita.
Baka matuklaw ka ng cobra. Ito mga amiga, ito nga pala yung ating pamangkin. Kasama natin ngayong gabi. Wala pa kaming maisip kung ano yung hahantingin namin eh. Sabi niya, balak daw niya na ang huntingin ay cobra. So, hindi natin alam kung makakahanap tayo. Pero wag na natin hanapin kasi delikado yun. Gamit na tayo ng ilaw. Ano bang makikita ngayon sa dilim? Ano ang tawag doon, Emon? Oh, ba't ang daming ano? Mga damit. Ang daming mga damit guys, oh. Ano. Tapos, mga aso. Oh, hindi kami kalaban. Naghahanap kami ng adventure ngayong gabi. Kaya kung maghanap tayo ng buko. Buko. Ha? Buko. Nag-a-adventure kami ni Emon.
Bakit kaya po inaanting na ang titignan?
Ha? Sawa ang hinahunting natin. Sawa. Wala naman tayo mahunting na sawa. So, gabing-gabi na guys, oh. Napakadilim, oh. Ilawan natin. Ayan guys, oh. Ganda ng bahay, oh. Oh. Sasamahan niya tayo ni Cotton. Ano kaya tayo mahanap natin?
Grabe, laki nito.
So yun nga mga amigo, mga amiga, nakakita na tayo ng gagamba na san.
Ayan.
Kita natin pamangkin natin, oh. Saan dyan? Laki. Hindi man yan yung pang ano, hinahanap natin. Yung hinahanap natin ay yung mga pang ano,
Ano, gagambang tunay?
Una, ito naman.
gagambang tunay.
Ayan, dito, meron dito.
Nasaan? Tingin? Anong ano to? Oy, ganda. Anong gagamba to?
Ganda yan ah.
Ay ano, ang tawag dito, number 1 nandito yan, di ba?
Number 1.
May number 1 ano yan, oh. Oh, grabe. May kinakain yata.
May kinakain na ito.
May kinakain siya, oh.
Oh. May kinakain siya. Number 1 mga amigo, mga amiga, oh. Oh, so ito yung ating adventure ngayon.
Sa amin ang tawag doon ay parang talahib ata ang tawag.
Ganda, no? Yan, nung kabataan namin talagang kinukuha namin. Hanap pa tayo ng iba. Hanap pa tayo ng iba. Nasaan yung iba? Nang? Yun nga guys, naghahanap kami ng mga kung ano-ano dito sa bukid. Ano naman yan, Emon?
Ah, pula.
Ano naman, ano yan? Pulahan. Ay, pulahan. Pulahan to guys. Okay, so. Kaso maliit pa.
Hindi, ako
Hanapin natin yung iba, Emon.
hindi makain kaya
So, ito nga guys. So, ito nga mga amigo, mga amiga, meron ng puso ng saging tayong nakita, no? So, hindi natin kukuhain yan guys. At hindi naman yan yung intention natin. Ang intention natin ay maghanap ng mga kung ano-anong mga nilalang dito sa kagubatan. So, wag naman sana ang cobra, mga amigo, mga amiga. Kawawa naman si KuyaBarberoTV. Anong meron dito? Ano kayang nilalang to? Ah, ito yung tinatawag na ano, salagubang. Ah, sa ibang klaseng salagubang to guys, no? Medyo may pagkano siya. May pagkamaliit yung ano niya, yung ulo. Tapos medyo nag-iiba. Kumakain siya ng ano, ng dahon guys. Hindi natin alam kung anong klaseng dahon to. Hanap tayo ng ibon. Ayan. Wala tayo mahanap. Sobrang dilim na. So yun nga guys, medyo madilim na. Hindi natin alam kung ano yung makikita natin dito. Wala tayo makita. Puro huni na lang ng mga insekto yung naririnig natin. So balik na tayo guys dahil medyo ginagabi na. Mag alas 9 na mahigit. Ah, ito pa guys, oh. Meron pa tayong nakitang gagamba, oh. Ano kaya ang gagamba to guys? Paki-comment naman kung ano yung gagamba to. Hindi natin alam, pero nakakamiss yung ganitong panahon, yung maghahanap ka ng gagamba tapos ipanlalaban mo sa mga kakilala mo. <laughs> Nung bata kasi kami guys, ganito ang ginagawa namin. Naghahanap kami ng gagamba sa umaga, sa gabi, tapos pinanlalaban namin o pinambebenta namin. Nakakamiss talaga yung mga kabataan dati. Tapos medyo mahamog na guys, so anong oras na rin? Ayun yung buwan. Ang oras na po ay 9:03 PM ng gabi. So, samahan niyo ako sa aking adventure night, mga amigo, amiga. So, So yun nga guys, medyo gabi na po. Tapos hindi naman tayo masyadong nakaikot dito sa gubat. Kaya sa susunod, ang hahuntingin naman namin ay yung mga ibon. O, titingnan natin kung anong mga meron sa kanila. Pero hindi natin kakainin guys, no, yung mga ibon na yun. Parang titingnan lang natin kung paano sila sumusurvive sa gabi. At syempre yung mga isda, yan, subukan natin na makapaghunting tayo ng isda sa gabi, lalo-lalo na sa mga fresh water. Makahanap tayo ng pwedeng pang-ulam. Tapos syempre, makahanap talaga tayo ng maiko-content natin. At masamahan nyo ako dun sa night adventure vlog natin, ano. So this is Kuya Barbero TV, mga amigo, mga amiga, na nagpapasalamat tayo na palagi kayong sumusuporta, no? Nakakita rin pala tayo ng tawag dito, mga amigo, mga amiga, lubi-lubi dito sa Bicol, ano. Sarap nitong gataan, mga amigo. Susunod, magluluto tayo nito. Kukuha tayo ng maraming lubi-lubi. Anong tawag pala sa inyo dito, mga amigo? Pwede nyong i-comment dito sa ating YouTube channel, Kuya Barbero TV, kung ano yung tawag nyo sa gulay na ito. At syempre yun lang, hanggang dito na lang yung ating content sa ngayon. At nagpapasalamat ako sa suporta nyo at sa mga nanonood. And bye-bye!